Maglabas ng ebidensya, yan ang iginiit ni Committee on Public Order and Safety Chairperson Representative Rolando Valeriano. Laban yan sa mga alegasyong meron umanong korupsyon sa Kamara. Ang detalye ihahatid ni Zai Chua live mula sa Batasang Pambansa. Zai!
Princess, isang mambabatas ang bumwelta kaugnay sa mga isyong idinidikit umano sa Kamara sa mga flood control projects.
Meron namang hawak-hawak na evidence yung mga nag-a-accuse sa amin, eh pangalanan na nila.
Kinondena ni House Committee on Public Order and Safety Chair at Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano ang mga bintang sa mga mambabatas na di umano'y may kinalaman sa flood control projects. Nais na rin niyang masimula ng TRICOM hearing para malaman ng taong bayan ang katotohanan. Para sa mambabatas, ang mga kontrobersyang ibinabato sa Kamara ay isang malisyosong pag-atake sa institusyon.
Siguro mag-conduct din ng parang independent investigative body. Once and for all, malinis. Kung talaga may kasalanan ng Kongreso, why not? Pero ako po, very confident ako. Pang third time ko na eh. Naniniwala ako na this is another attack to the institution.
Bumwelta naman si Valeriano sa mga isyu ng last-minute budget insertions umano sa loob ng bicameral committee kaugnay ng 2025 national budget.
Sa budget insertion po, confident po ako na makiklear ang Kamara doon. Una-una, kapag bumalik po yung secretary ng DBM, dinala niya talaga yung GAB versus the final version. Doon po makikita natin kung sino talaga nag-insert.
Sinagot din ng mambabatas ang pagkakadawit ng isang senador sa isang kongresista na nakakuha raw umano ng mahigit kalahati sa flood control projects sa Oriental Mindoro.
Kaya i-clear niya rin yung pangalan niya kung talagang totoo o hindi siya. Kung totoo po yun, hindi dapat nangyayari yun. Pero kung di po totoo naman yun, eh kawawa naman po yung naparatangan at halos buong Pilipinas yata narinig yung privilege speech ni
Yes, Princess, ayon pa kay Representative Valeriano, transparent ang Kongreso at walang itinatago. Sa huli aniya ay lalabas ang katotohanan. Mula dito sa Kamara, balik muna sa'yo.
Maraming salamat, Zai Chua.